Magti-test fight tayo mga kadamang. Ayan. Green at brown yung load. Load. Ayan. Ito ang load niya ay ng ano, green. Ito naman ay brown. Medyo malabo yung kamera natin. Ito brown at saka green. Paglabanin natin. Try ko lang to i-upload. Baka merong may manonood. Yan ho. Lalaban na sila. Ayan na ho. Pigaan na ho. Ayan. Ayan ho. Medyo malabo. May tama yung nakaload ng brown. Ayan ho. Laban pa rin. Oh. Dalawa na. Panalo na tong ano. Oh, wala na. Talo na tong ano na ano. Panalo yung nakaload na green. Mga kalods. Salamat po. Sana'y manood kayo sa video ko.